Kausapin na nga natin si dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio.
Ah, ito na.
Former SC Associate Justice Carpio, sir, this is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. We're live po sa PTV and Radyo Pilipinas. Good morning to you.
Maayong buntag, sir.
Maayong buntag po, maayong buntag sa inyo lahat.
Opo. Sir, may mga kababayan tayo nagtatanong, okay, so, eto na, nandiyan na yung China. May magagawa kaya ang Pilipinas or do we have any other options? Kung finally tinayuan na ng istruktura ng China yung Ayungin Shoal na yan dahil sa kanila din daw yan at tinayuan nila yung Bajo de Masinloc ng structure, may magagawa po ba tayo? Let me ask you that, sir.
Okay. Yung Ayungin Shoal, sinadsad natin yung BRP Sierra Madre 25 years ago, no?
Right. Okay.
25 years na.
Opo.
Matagal na gusto kukunin ng China yung Ayungin Shoal, pero hindi nila makuha dahil andun yung Sierra Madre.
Oh.
Pag inatake nila yung Sierra Madre, we can invoke the Mutual Defense Treaty.
Yun na, pwede.
Aha.
Yun ang ayaw nila.
Mm.
Ayaw nila pumasok yung Amerika, US, dito sa dispute na ito.
Mm.
Oh.
So, iniintay na lang nila lulubog yung Sierra Madre.
Yun.
Mm-hmm.
Kaya ayaw nila pinapa-repair.
Mm.
So, klarong-klaro na ayaw ng China atakihin ang ating outpost sa Ayungin Shoal dahil may Mutual Defense Treaty tayo.
Opo.
Yung Mutual Defense Treaty, deterrence talaga.
Opo.
Talagang nahihinto yung China, hindi makaabante dahil may treaty tayo. So, dahil doon, ang gawin natin, magtayo tayo ng mga katulad ng Sierra Madre. Magtayo tayo ng sa Ayungin Shoal, mas permanente.
Opo.
Oh. Unahan na natin ang China.
Pag andoon tayo, pag inatake ng China, i-invoke natin yung treaty.
Yeah.
Yun ang ayaw nila. So, yun ang deterrence. Yun ang makahinto sa China. 25 years na hindi makalapit ang China sa Ayungin Shoal dahil may Mutual Defense Treaty tayo. At saka sabi ng US, the US treaty will apply to Philippine vessels, public vessels in the South China Sea.
Oh.
Eh, kaya public vessels.
Opo. Eh, hinaharang po tayo ng China, attorney.
At saka sabi rin ng US, it will also apply to Armed Forces of the Philippines in the South China Sea.
Opo. Oh. Oh.
Eh, magtayo tayo ng, let's say, lighthouse doon, andoon yung ating Coast Guard nakaparada, kasama yon, protected yung Coast Guard. Kasi ang sabi ng US, yung public vessel kasama ang Coast Guard. So dapat nakaparada doon yung Coast Guard natin.
Ah. Aha.
Pero ang tanong dito, Justice Carpio, sir, paano kung harangin ng China? Eh ngayon hinahabol, resupply lang, hinahabol-habol, inaakyat yung mga barko.
Oh.
How much more kung dadala tayo ng mga materials for a structure or building, sir?
Yeah,
Construction supplies, oh.
dalahin natin sila sa UNCLOS.
Mm.
Dahil pag structure ang civilian structure ang itatayo natin, lighthouse, may jurisdiction ang tribunal.
Ah, UNCLOS.
Yung 2016 award, sabi ng tribunal, yung Sierra Madre, military activity yan.
Mm.
Mm.
So wala kaming jurisdiction dyan. So dapat i-shift natin, palitan natin yung presence natin from military to civilian.
Aha.
Mm. Okay.
Oh, so Coast Guard na ngayon, BFAR ang magdadala ng mga supplies, parang ganon.
So, yes,
Ayun.
Mm.
oh, yun.
Hinaharang pa rin, sir, eh.
So ang tanong ninyo, may magagawa.
<laughs>
Payahin lang natin yung Sierra Madre.
Oh.
25 years na hindi makuha ng China.
Tayo na lang talaga. Oh.
So, are you suggesting, sir, na magsadsad din tayo ng barko sa Bajo de Masinloc?
Yun ang,
Pwede. Sa iyo
well, pwede rin. Dati may nagsadsad tayo dyan eh.
Mm.
Sabay, yung sinadsad natin yung BRP Sierra Madre sa
Ayungin.
Ayungin, sinadsad rin natin yung isang landing ship sa Scarborough.
Buti pa, no? Mm.
Pero pinatanggal ni President Gloria Macapagal Arroyo at that time dahil ayaw bumisita dito ang Chinese
Mm. Yes.
Oh.
Vice Minister pag hindi natin alisin.
Oo.
Eh, sabi nila, inalis natin, di pumasok sila.
Oo. Oo.
Kaya hindi dapat natin pagbigyan yan.
So, oo.
Dapat tayo,
Right.
very vigilant tayo, masigasig tayo. Pag
Mm.
mag-weakling tayo, talagang kukunin yan.
Mm. Tama, tama.
Ayan.
Eh,
So sa tanong mo, mahinto ba natin? Mahinto natin pag may political will tayo. Pag atras-atras tayo, talagang kukunin yan.
ayun. Oo. Oo.
So, simulan na natin ngayon na magdala na ng mga construction supplies at magtayo ng lighthouse halimbawa na lang dyan sa Ayungin Shoal. Talagang it is a must.
Yes, yan ang recommendation ko.
Okay.
Pero hihintuin ng China yan.
Oo.
Mm.
So pupunta tayo ngayon sa tribunal. Yun ang ayaw ng China. Takot na takot sila.
Ayun.
Dalhin natin sila sa tribunal dahil sigurado matalo sila.
Oh. Oh.
Pag may award na naman tayo ulit, yung buong mundo susuporta na naman sa atin.
Hmm. Hmm.
Mm.
Patungan ng patungan natin ng award yan.
Mhm, mhm.
All right. Okay, Attorney Antonio Carpio, former SC Associate Justice. Maraming salamat, sir. Magandang umaga po.
Yes, maraming salamat rin.
Thank you po.
Thank you.
Ayan, hindi lang siguro lighthouse dyan, pati yung istasyon na ng Coast Guard. Oh, istasyon na, kasi civilian ng Coast Guard eh.
Yan ang, well, tingnan natin.
In nature.
Si Colonel Francel Padilla, tagapagsalita ng AFP. Magandang umaga po, Colonel Padilla. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. Live tayo po sa PTV and Radyo Pilipinas. Good morning, ma'am.
Good morning, Kong Erwin and Sir Aljo.
Morning.
Magandang umaga po sa inyong mga taga-subaybay.
I have two questions actually. My first question is, may magagawa po ba ang gobyerno, particularly ang AFP, kung suddenly China will decide na, hindi, one day, maski na, nandiyan pa yung BRP Sierra Madre, magtatayo kami ng structure ng landing zone or ng pier dito sa malapit sa Ayungin para magdaong yung mga barko namin. Can we do something to stop it? I mean, on our own, or shall we invoke again ika nga mga diplomatic, et cetera, et cetera? Colonel Padilla.
Oh, Kong Erwin, no, we can do actually mga around five things that I can state at this point.
Mm-hmm.
Una po dyan, paiigtingin natin, sir, no, yung pagbabantay at saka yung pagmamatsyag.
Okay.
So dito po, sir, no, patuloy na magbabantay po at saka magmamatsyag itong ating sandatahan ng lakas ng Pilipinas dito po sa mga activities dito sa West Philippine Sea para agad natin po, no, na maitala at maulat ang anumang pagbabago o konstruksyon na ginagawa ng China.
Yes. Aha. Mm. Tama.
Nakita naman natin dyan, sir, no, nung meron po tayong napansin dito sa Escoda Shoal, eh hindi na po nang iniwan ng Coast Guard yan nung meron tayong initial activities na kahina-hinala.
Mm. Mm.
Pangalawa, Kong Erwin, is diplomasya at kooperasyon. Ito po kasi, syempre bilang Commander-in-Chief po natin ng ating Pangulo, no, ito na nga po yung kanyang statement that in the powers of the state, uunahin po natin ang diplomatic approach.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So habang po ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay nakahandang ipagtanggol ang soberenya ng Pilipinas, nakikipagtulungan din po tayo sa Department of Foreign Affairs para sa diplomatikong pagresolba po ng mga issue. So sumusuporta tayo dyan, sir, no, sa diplomatikong hakbang para mapanatili po natin ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Pangatlo, sir, pagpapalakas ng ating depensa. So kung makita nyo po, pinapalakas ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang ating kakayanan, no, sa pamamagitan ng, ayan, sir, yung modernization projects po natin, yung mga kagamitan natin, no, at saka training, sir, yung pagsasanay ng ating mga tauhan para matiyak po natin yung kahandaan sa anumang posibilidad, no, banta man o agresyon.
Mhm.
Ang pang-apat, Kong Erwin, is pakikipag-ugnayan po sa iba't ibang bansa. So makita nyo, sir, no, very, very strong ang ating relationship with like-minded nations now, no. Nakikipagtulungan ng AFP, no, sa ibang bansa, particularly po sa ating mga allies, like-minded nations, para po mapalakas yung capacity natin na mapangalagaan natin teritorya at pagresolba ng usapin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hinggil dito, sir, no, sa keeping the peace in the Indo-Pacific region.
Mhm.
And lastly po, yung ating legal na means po.
Mhm.
So ang AFP, sir, kasama po ng pamahalaan, patuloy po tayo na sumusunod sa mga legal na hakbang. So kanina, sir, na-mention po ni Justice Carpio itong arbitral ruling, and every time naman po, sir, na may napansin tayo dyan na pwede po natin isampa, no, sa legal courts, eh, ginagawa naman po natin ng kaukulang ano, sir, reports na nangyayari po dito.
Mhm. Mhm. Opo. Mm. Oo, ayun.
Okay. Colonel Padilla, may maisingit lang akong tanong. Ito sa ginagawa ng China, tama ba ito? Ito ba ay confirmed na talagang talamak ang kanilang pangingimpluwensya sa edukasyon natin, sa mga LGUs, maging sa business sector tungkol sa usapin ng mga false narratives regarding West Philippine Sea issue?
Yes, Kong Erwin, no, ang sinasabi nga natin with our shift of the AFP from internal security to territorial defense, hindi lang yan, Kong Erwin, nangangahulugan, no, na we're preparing in the AFP for an external aggressor na sasakupin tayo from the outside. Ito pong territorial defense operations that we're seeing is also looking inward, no? We are looking at the United Front Works of ano po, no, ng CCP, no? Ito po yung tinatawag natin na illegal, coercive, aggressive, and deceptive operation. So lahat na yan, sir, pati itong internal po. We're looking at the illegal activities of POGOs, criminalities that are happening inside. Itong mga hacking incidents, sir, no, tsaka mga fake news, tinututukan po natin lahat yan ngayon.
Okay. Ito na lang ang question.
Mhm.
Magtayo talaga ng lighthouse dyan. Magsadsad ng mga barko natin dyan sa Bajo de Masinloc. Dagdagan pa siguro natin ng isang barko pa kong dyan sa Ayungin Shoal.
Mhm.
Ano masasabi ng AFP dyan?
Sir, no, with the West Philippine Sea issue, sir, big picture is we have all the right to do what we want in that area because from the arbitral ruling, lilabas nila, no, tayo po ang may sole na bansa na may karapatan po sa resources dyan. And kung ano man po ang gawin natin dyan sa ating exclusive economic zone, it is but the right of the Philippines to do so. So kung mag ano po tayo dyan, no, magtayo po tayo ng infrastruktura, kung mag-improve po tayo ng facilities in the area, it is our inherent right as from the arbitral ruling po to be able to do so.
Okay.
Ayun, naku.
Sige. Maraming salamat po.
May tanong ka pa, Kong Lana? Okay. <laughs> Colonel Francel Padilla, tagapagsalita ng AFP.
Wala na ako.
Thank you po. Good morning.
Maraming salamat po, sir. This is our seas, our rights, and our future. Ipaglaban natin, sir, alamin at suportahan. Maraming salamat po, sir.
Yan.